Na ninong ako. Ayaw kita maging ninong. Sabi na. Tiwag ako.
Nalulot na dito.
Baga mati mo. Ay, na pa, hindi na ko.
Happy birthday!
Oh! Wala. Oh, yan na nga lang.
Pang boodle fight.
Tama di. Nakalimutan ko na kasi di.
Ano to?
Madeglo pansit.
Ay, Isda. Tilapia.
Daigisa ay pansit. Pansit. Kasama yun sa budol.
Ni, meron pang ano, ano to, tahong? Tahong na meron pang isang paa. Yung yellow, natunaw na kilo.
Pagpaligo ni Sir yan mamaya.
Saan ilalagay yon? Ito, tokwa.
Pwede na ba to, Dor? Tignan mo nga.
Ha?
Tignan mo nga ito.
Matigas naman yata itong kan eh, okra.
Hindi pa.
Hindi pa pwede. Siyempre, di mawala ang sili.
Kuha mo na ito yun eh.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Hey guys, welcome to my vlog.
Gupitan mo ako mamaya.
Hi guys.
Teka dito ka tibok ko.
Oh,
Sakto. Uy, happy birthday. Huwag kayo mag-away ah.
Sabi ko kasi sa'yo! Tigas din ang ulo mo. Tirahin sana kita niya. Itago mo mo. Asan yung tsinelas mo?
Okay na ito, Nalda.
Tignan mo yung kwan.
Okay na to.
Okra.
Oh, well, labas kayo rito at kuan, mapasok kayo.
Batik nagatangan ay ayaw na.
Okay. Baliktad mo pa.
Mamaya anak, mama, ano? Ako din, mama. Mamaya anak, bibili ako. Bibili ako, anak.
<laughs> Hi, kamo Ethan. Nako.
Ano?
Nako, wala sa mood pala si Ethan.
Mamaya anak, bibili ako. Ano? Mas malaki pa daw.
Wala ka tamod.
No,
<laughs> Galit. Nako. Oh. Galit si Ethan.